Ano nangyayari sa akin?
Hindi magtatagal.
Isa na akong ganap na aswang.
Nasaan na siya?
Konting hintay lang, Bulan. Parating na siya.
Mga Panginoon ko,
Babaeng tikbalang.
Hindi lang siya tikbalang, Sento. Isa rin siyang aswang ng apoy. At ikaw, alagad ka na namin ngayon.
At bilang alagad namin, tutulungan mo kaming mabawi si Fatima.
ipag-utos niyo lang at susundin ko.
Bulan, ibinibigay ko sa iyo ang karangalan na pangalanan siya.
Ornias.